Marahil ay isa ka sa mga nakarinig sa mga malalagim na mga pangyayari tungkol sa mga pagbagsak ng mga eroplano. Maliban sa gera ng Ukraine, Israel at ibang dako ng mundo, maraming mga tao ang kumpirmadong nasawi at sanhi nito ay ang pagbagsak ng mga eroplano. Marahil ay narinig mo na rin ang pagbagsak ng Nepalese Airlines noong July twenty-four, twenty twenty-four. Kumitil ito ng labing pitong tao matapos lamang ang pag-take off nito. At ang pagbagsak ng Air Canada Flight A C two two nine five at nitong buwan lamang, December twenty twenty-four, ang Azerbaijan Planes bumagsak at pinagbintangan ang Russia. Sumagot ang Russia dito. At ang pinakamalagim na nangyari sa South Korea, ang pagbagsak ng Jeju Air. At ang isa sa mga pinakamalagim na nangyari sa South Korea, ang pagbagsak ng Jeju Airplane. Ano ang sanhi? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Advance Happy New Year sa inyong lahat. Pero bago natin salubungin ang bagong taon, ihahatid ko muna sa inyo ang mga maiinit na balita na nangyayari sa iba't ibang panig ng mundo. Nitong nagdaang linggo lamang mga kaibigan ay nagsalita ang presidente ng Azerbaijan. Ito ay kaugnay sa pagbagsak ng passenger Azerbaijan plane. Ayon sa presidente ng Azerbaijan na si President Ilham Aliyev, binomba ang naturang eroplano mula sa Russia. tatlumpu't walo katao ang kumpirmadong nasawi sa insidenteng ito. At dahil sa mabilis na kumalat ang balitang ito, nakarating ito agad sa pandinig ng gobyerno ng Russia, lalong-lalo na kay Vladimir Putin. Of course, nakasalalay dito ang reputasyon ng Russia dahil ayon sa presidente ng Azerbaijan, binomba raw ang naturang eroplano mula sa Russia. Agad na nagsalita ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin nitong Sabado at ayon sa kanya, walang katotohanan ang pagbagsak ng Azerbaijan Airlines Flight J two dash eight two four three na Russia ang may kagagawan. Ayon kay Vladimir Putin, busy raw ang kanilang air defenses sa pagsagupa sa mga drones attack ng Ukraine. Pero ayon sa ulat ng A P, nag-apologize si Vladimir Putin sa pangyayaring ito. Pero ayon sa Kremlin, kahit na humingi sila ng tawad, hindi raw ito nangangahulugan na inaamin nila na sila ang may kagagawan sa naturang pagpapabagsak ng Azerbaijan Airline. Meron pang isang eroplano na tinatawag na Air Canada or A C Flight A C two two five nine, kumpirmado ito na nag-perform ng emergency landing sa Halifax Airport dahil ang kanilang landing gear ay hindi na gumagana. Lumihis ito sa runway at bigla na lang nasunog sapagkat ang pakpak nito ay sumasayad na sa runway. Ang sanhi ng pagkasunog dahil sa ginagawang spark sa pamamagitan ng pagkaskasan ng pakpak ng eroplano at ng semento ng runway. Ini-question ang maintenance ng eroplano, lalong-lalo na na twenty-four years old na pala ito. Sa kasalukuyang taon, buwan ng Hulyo, ibinalita ng Reuters na merong pampasaherong Nepalese Waria Airlines ang nag-crash. Ito ay matapos na lumipad mula sa capital city nito na Kathmandu. Masaya ang maraming mga tao na sumakay sa eroplanong ito upang magbakasyon. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, matapos lamang ang ilang minuto mula sa pag-take off nito, agad itong nag-crash at kumpirmadong nasawi ang labing pito na mga pasahero nito, kasama na ang co-pilot. Ang nag-survive nito ay ang kapitan lamang. Ayon sa resulta ng masusing investigation na isinagawa ng gobyerno ng Nepal, ang naturang airlines ay hindi sumunod sa guidelines. Isa sa mga hindi sinunod nito ay ang bigat na karga nito at ang bilis ng pagpapalipad. At ang pinakabagong insidente na nangyari sa South Korea, ang pagbagsak ng Jeju Airplane na halos lahat ng mga sakay nito ay hindi nakaligtas maliban sa dalawang crew. Ayon sa statistics, kung disgrasya ang pag-uusapan at ikukumpara ang disgrasya ng panghimpapawid na sasakyan at sa kalupaan, kakaunti lamang ang porsyento ng mga nadidisgrasyang mga panghimpapawid na sasakyan gaya ng mga eroplano. Hindi katulad ng mga motorcycles, mga tricycles, mga bus, mga taxi at iba pa. At mas marami daw ang porsyento ng mga taong nasasawi sa disgrasya sa lupa. Pero kung merong mga eroplano na nadidisgrasya, maramihan naman ang mga nasasawi at halos walang nakakaligtas. Maraming mga tao ang nangangarap na makasakay ng eroplano. Ako rin ay nangarap din. Kayo ba mga kaibigan, nangangarap din ba kayo na makasakay ng eroplano? Marahil ang iba sa inyo ay nakasakay na. At ang pagsakay ng eroplano ay very satisfying achievements para sa buhay ko. Maraming beses na akong nakasakay ng eroplano papuntang South Korea.
At isa sa aking mga nasakyan ay ang Jeju Air. Kaya nang sumabog ang balita na isang Jeju airplane ang nag-crash, agad kong ni-research kung saan galing ang naturang eroplano sapagkat meron ding eroplano na Jeju na nagmumula sa Cebu at sa ibang panig pa ng Pilipinas papuntang South Korea. Hindi naman sa masaya ako dahil hindi nanggaling sa Pilipinas ang naturang flights, kundi ito ay nanggaling sa Thailand. Malungkot pa rin sapagkat merong dalawang Thailander ang kasama sa nasawi at sa kabuuan, one hundred seventy-nine ang kumpirmadong nasawi. Dalawa lamang ang nakaligtas at ito ay kapwa crew ng Jeju Airplane. Ayon sa ulat ng C N N, ang naturang insidente ay tinagurian ito ng South Korea bilang worst plane crash sa maraming nagdaang taon. Masaya na nag-aabang ang maraming mga kaanak ng mga taong nakasakay sa Jeju Airplane. Lalapag ang naturang eroplano sa Muan International Airport ng South Korea. Malapit ito sa Seoul. Pero hindi inaasahan ng mga taong nakasakay sa Jeju Airplane na iyon na pala ang katapusan ng kanilang buhay. Hindi rin matanggap ng maraming mga taong naghihintay na sa halip yakap ang kanilang gagawin sa kanilang mga mahal sa buhay, lumapag man sa lupain ng South Korea, pero bangkay na nang ito ay makarating. Ang iba ay nasunog, meron pa sanang dinala sa mga pagamutan, pero hindi rin ito nagtagal. Merong dalawa na kumpirmadong buhay at ito ay kapwa crew ng Jeju Airplane. Sa kasalukuyan, nagsasagawa ng masusing investigation ang South Korea tungkol sa insidenteng ito. Inaalam kung ano nga ba ang tunay na dahilan sa pagbagsak ng eroplano ito, kung ito ay wala bang kinalaman sa terroristic act. Pero sa ngayon ay wala silang possibility na nakikita, maliban sa dalawang factors. Unang factor na kanilang hinihinala sa pagbagsak ng eroplanong ito ay bad weather. Pangalawa ay ang bird strike. Ayon sa ulat, ang watchtower ng naturang airport ay nagbabala na merong bird strike. Ilang minuto bago bumagsak ang naturang eroplano ay nakapagsagawa pa ng Mayday ang pilot ng Jeju Airplane. Merong mga tao na hindi naniniwala na bad weather ang sanhi nito. Hindi rin sila naniniwala na bird strike ang dahilan sapagkat ang mga eroplano ay nakadesign daw ito na lumaban sa mga bad weathers. Marami na raw mga eroplano na matagumpay na nakalanding kahit na masama ang panahon.
Ayon sa ibang mga eksperto, baka raw hindi na nagpa-function ang hydraulic nito na kung saan naruroon ang gulong ng naturang eroplano, sapagkat mapapansin sa video na nang ito ay maglanding, hindi raw maayos ang landing gear nito hanggang sa nag-aapoy na ang kanang bahagi ng eroplano. Sumalpok ito sa pader ng airport at doon na ito sumabog. Ito ang ikinamatay ng maraming mga tao. Sa pangyayaring ito mga kaibigan ay talagang hindi natin masabi kung saan nga ba talaga ang safe na lugar. Maraming danger, mapalupa man o kahit paman sa himpapawid at kahit paman sa kadagatan. Isang tanging safe na lugar lamang ang aking nalalaman at walang sino man ang makakatutol dito. At ito ay sa side ng ating Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Anuman ang ating daanang kahirapan dito sa mundong ibabaw, masawi man tayo o datnan tayo ng Panginoong buhay sa kanyang muling pagbabalik, safe tayo kung tayo ay mananatili sa kanyang kamay. Mga kaibigan, advance Happy New Year sa inyong lahat. Aking panalangin na nitong darating na twenty twenty-five, naway ang Diyos ay sumasa inyo at tayo ay buhusan ng Panginoon ng kanyang mga pagpapala. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.